Hi guys! Welcome back to Cris Channel. And today is already Sunday kasi madaling araw na. The last time I checked, 1 a.m. na ata. Yes, 1 a.m. na guys. So, zombie-zombie mode ng lola nyo ngayon kasi graveyard shift tayo. Pero, basta may kape, caring-carry lang yan. Diba? So, today, ang agenda natin is ano ba ang initial interview sa Acadsoc? Paano ba natin yan paghahandaan? Simulan na ba natin? Simulan na natin! Keep watching! Okay guys, so bago ang ating initial interview, kailangan i-check nyo na muna yung mga kailangan sa initial interview. Yung internet nyo, okay na ba? Kailangan gumamit kayo ng LAN cable, wired internet, and stable internet. Okay? Either DSL, meron tayong DSL, broadband, and fiber. Okay, yan yung ating mga stable internet na pwede nyong gamitin. Okay? And ang kailangan nyo, ang download nyo is at least 3 Mbps and yung upload nyo is 2 Mbps. Pero the higher is better. Okay? Mas maganda syempre kung mas mataas pa dyan. Paano? Syempre, kailangan gumamit kayo ng LAN cable naka-wired, direkta yung internet connection dun sa laptop nyo or dun sa computer desktop nyo. And please, yung mga members of the family, huwag munang sumagap ng wifi. Okay? Para mas mataas yung upload and download nyo. Yun kasi ang required. Bagong initial interview, i-check yan. Okay? I-check yan ng Acadsoc. Gagamit kayo ng Skype, doon kayo tatawagan. Okay? And kailangan nyo mag-speed test before the interview and isi-screenshot nyo yung mga specs at saka yung processor, yung RAM ng inyong ginagamit na device or ng equipment, laptop or computer desktop. And isasend nyo yan doon sa mag-interview sa inyo through Skype. Okay? And then, kapag okay na yan, okay? Kapag okay na yan, ayun na, sisimulan na ang initial interview. Okay? Ano ba yung mga possible na questions sa initial interview?
Okay, guys, depende sa resume nyo ang i-interview sa inyo or ang mga itatanong sa inyo. Okay? Kasi iba-iba yung qualifications ng mga applicants, diba? Kaya please, huwag niyong ilagay lahat sa resume, lahat ng information nyo. Kasi pag inilagay nyo na lahat doon, lahat ng information nyo, wala nang maitatanong sa inyo. Okay? Itong sasabihin ko about the okay. Mamaya na tayo magkape. Okay. Itong sasabihin ko about the interview, initial interview ng Acadsoc, ito yung mga na-experience ko na usually tinatanong at tinanong sa akin sa Acadsoc during my initial interview. So, isi-share ko yun sa inyo. Ang mga possible lang naman na question sa initial interview ay yung walang kamatayang question na, tell me something about yourself. Diba? Laging ganyan. So, tell me something about yourself. Sabihin nyo yung tungkol lang sa sarili nyo. Okay? At kung pa pwede, yung wala sa resume. Kaya nga huwag nyong ilagay lahat doon sa resume kasi wala na kayong maisasagot sa questions na yan kung ilalagay nyo lahat doon yan. Okay? So, tell me something about yourself as much as possible. Be honest. Okay? Your hobbies, ginagawa mo sa spare time mo, about your experience, kung meron kang mga achievements, nag-receive na ganito, about yourself. What makes you happy? What makes you sad? Yung mga ganun, your likes and your dislikes. Diba? Your favorite food, even your favorite color. Okay? It's about yourself eh. So, okay lang yun. Okay? Second na question. Okay. Why did you choose this company? Okay? Yun. Bakit mo pinili yung company na yun? Or, saan mo nakita itong company namin? Sa Facebook ba? Or sa mga advertisement? Or from a friend? Or do you have a friend who is working here in this company? Mga ganon-ganon. Okay? Yun ang second question. Saan mo nakita? So, be honest din kung saan mo ba talaga nakita, kung sinuggest ba yun ng friend mo or nakita mo, nadaanan mo yung advertisement sa Facebook. Yun, sabihin mo. Okay? And then third, okay? Yes, why did you choose this company? So, sabihin mo rin. Be honest din. Bakit mo pinili yung company niyo? Sabihin mo kasi I heard a lot of positive, good things about your company. And I heard that The salary is better than other companies. Mga ganon. Okay? Syempre, as much as possible then, positive. Diba? Positive. Alam mo naman bumanat ka kagad ng negative. Girl, huwag naman negative agad. Nega. Iwasan natin yan. Good vibes lang. Okay? And then, kapag sumasagot ka ng interview, kailangan nakasmile ka. Okay? Kailangan happy ka. Kasi yung pagsagot mo, kung happy ka, mararamdaman yun nung nag-i-interview sa'yo. Okay? So, kailangan happy ka. Ha? Hindi mo ipararamdam sa kanila na, ayun guys. So, kung meron kang pinagdadaanan dun sa during your interview, huwag mo na munang isama or iparamdam dun sa nag-interview sa'yo. Okay? Kasi mararamdaman din nila yun na parang wala ka namang kabuhay-buhay interviewin. So, paano ka magtuturo? Kasi magtuturo ka ng mga bata. Yes, mas maraming bata dun sa Acadsoc natuturuan mo kaysa sa matatanda. Okay? So, dapat, <clears throat> excuse me po. <clears throat> So, dapat doon pa lang sa interview makita na na bubbly ka. Okay? Na masayahin ka. Okay? Doon na. <clears throat> Lord, help me finish this vlog. So, ayun guys. Napaka-importante yung feelings mo, yung emotions mo, yung mood mo at the time during the interview. Kung meron kang pinagdadaanan during your interview, then kalimutan mo na muna. Okay? Ibasura mo na muna kasi mararamdaman yun yung nag-interview sa'yo. Dito pa naman sa Acadsoc, mas maraming bata ang magiging estudyante mo kaysa sa matatanda. So, ibig sabihin, dapat sa interview pa lang, pakita mo na bubbly ka or masayahin ka. Kasi yun ang gusto nila. Okay? Masayahin ka. Hindi ka pwedeng magturo ng wala kang kabuhay-buhay. Lalo na pag bata tuturuan mo, kailangan, "Hi! How are you today? Oh, really?" Mga ganyan-ganyang style. Okay? Ganun ang gagawin mo. Kailangan happy ka at ipasa mo yung happiness mo sa student mo. Okay? Para maging close kayo kaagad. Okay? And para rin maging kampante ka dun sa nag-i-interview sa'yo or yung nag-interview sa'yo, maging positive naman yung nafe-feel sa'yo or yung mafe-feel sa'yo during the interview. Okay? And, ano pa yung tanong? Okay. After nung, how did you know about this company? Why did you choose this company? Okay. What is your Eto na. Laging ganyan, no? What is your weakness? Okay? What is your weakness, guys? Napakahirap niyan, di ba? Ako rin, kasi yung sagot mo na yan, pwedeng maging magpabagsak sa'yo, di ba? At pwede rin naman, wow, ma-impress sila sa'yo. So, nasa sa'yo yun, di ba? Isipin mo kung ano yung weakness mo, na yung weakness mo is ikaka-positive mo rin para matanggap ka sa trabaho. Diba? Huwag basta-basta sumasagot. Kailangan isip-isip din. Balansehin mo yan. Okay? I-balance mo. Tsaka dapat, relax ka lang. Okay? Hindi naman nakakatakot yung interview nila eh. So, dapat kampante ka, relax ka. Kasi mahirap mag-isip kapag sobra kang tense. Okay? You have to impress them. Okay? Or yung mag-i-interview sa'yo na, wow, hindi ka basta-basta, ganyan. Matitinag sa mga questions ko. Okay? Yung kada sagot mo, oh, di ba? May dating, di ba? Pero huwag naman masyadong mayabang. Alam niyo naman yun, di ba? Sabi ko nga, balance. Okay? So, anong weakness mo? Ano yung positive mo? Okay? Bakit itatanong yan? Kasi, ano yung positive mo? Kasi yung positive mo, yun yung doon nila kukunin din kung ano yung pwede mo makontribute. Okay? Doon sa company. Ah, ito yung positive niya. So, itong positive na to, kapag nakuha namin to, is lalong mag-grow yung company. So, siguraduhin mo lang na yung positive mo is, ang dating sa kanila is makakatulong yun para mas grow yung company nila. Diba? Para mas lalong gumanda. Okay? Yung company nila. Okay? Maging asset ka ng company. Yun. Yun ang point ko. Okay? And, guys, yun yung mga possible questions na tinatanong sa interview. Okay? Kung meron man mga additional questions kayong ma-experience bukod doon sa naibigay ko ng mga questions, is depende kasi yun sa isasagot nyo. Okay? Bawat sagot nyo, yung nag-i-interview sa inyo, may maiisip na itatanong sa inyo. Kung ang sagot nyo ganito, syempre, magtatanong siya. Yun ang sagot nyo. Syempre, tatapatan niyo yun ng questions din. Okay? So, yun yun. Depende sa pagsagot nyo, ang itatanong sa inyo, ang additional question sa inyo. Okay? Pero yan lang naman guys sa initial interview. Napakadali lang sa initial interview. Okay? Tell me something about yourself. How did you know about this company? Why did you choose this company? And what is your strong point, your weakness, your asset?
Yon. And then, after nun, mas mahirap yung final interview eh. Okay? Initial interview, mga ganun lang. Okay? Pero sa initial interview pa lang, you have to impress them. Okay? Or your interviewer. Kasi, syempre, diba? First impressions last. Diba? So, ang hirap kumuha ulit ng second chance kapag yung first chance pa lang sa initial interview is hindi mo na nakuha agad. So, prepare, okay? Prepare mo lahat ng devices, ng equipment na kailangan mo for the initial interview. Your internet is very important. And then, your devices, your headset. Sa mga hindi nakapanood kung ano yung mga kailangan mong i-prepare, nandyan po yung link sa baba. Okay? And then after this, punta tayo sa final interview. Pag pumasa ka sa initial interview, then final interview ka na. And yung final interview mo is Chinese na. Okay? Yung boss na nila sa Acadsoc. Okay? Mas mahirap-hirap, syempre, kaysa sa initial interview. Pero kung nakaya mo initial interview, kayang-kaya mo ang final interview. Kasi halos ganun din naman. Medyo papahirapan ka lang, dadagdagan lang, ganon. Gagawing complicated. Pero, you know guys, we love complications, diba? Diyan tayo natututo eh. Kapag yung mga bagay ginagawa ng complicated, diyan mas lalong gumagana yung isip natin. At diyan tayo mas lalong lumalaban at nagiging confident. Okay? Ano ang mga questions sa final interview? Sa next vlog, sasabihin ko yan, guys. Syempre naman, di ba? Step by step natin gagawin. Sabi ko naman, di ba? Okay, pero sa ngayon, thank you muna guys sa lahat ng nag-subscribe sa Cris Channel, sa lahat po ng mga loyal subscribers, sa mga bago po, please, paki-like na po ang channel, ang Cris Channel. Please subscribe and paki-share po para makatulong sa iba. And click the bell button para updated kayo sa mga next vlogs natin. Alright? Thank you guys. Thank you so much for supporting Cris Channel. And kita-kits ulit tayo next time. Alright? Bye! Godspeed!